Nice, tol. Hot na calamansi juice. Wow. Eto na tol, dumating na lahat. Sobrang dami. Grabe yung rice, sobrang dami ng serving. Eto yung hinihintay ko dito. Authentic na kikiam. Wow. Tsaka to, orange chicken, tol. Paano? Sobrang dami nito. Siguro next time dapat may kasama na tayo. Baka may gustong mag-collab dyan. Tara, let's eat. Grabe tol, sobrang bilis ng serving nila dito. Tsaka grabe yung serbisyo. Panalo. Pero syempre, sobrang sarap ng mga pagkain.